Morning. Time check is 4 o'clock. Check-in na tayo sa Salam Air.
จะนำแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองหรือ power bank ติดตัวขึ้นเครื่องบิน กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่สายการบินเพื่อทำการเช็คอิน ขอบคุณค่ะ Attention please. To comply with the Civil Aviation Authority of Thailand's regulations, spare lithium batteries or power banks are not allowed to be loaded in checked-in baggage. Passengers who need to carry them on board please inform the airline representative at the check-in counter. Thank you.
At dito tayo nagtatapos sa Thailand airport. See you guys. <clears throat> See you in Muscat. Mamaya kita tayo sa Muscat. Bye. Oman. So, starting to work in Oman. Thank you for watching. Bye. Yan. Dumating ako kahapon ng alas 12. So, ngayong araw na ngayon is day off ko kasi day off ko pala ngayon kasi yung kasama ko nag day off last sa Friday. So sabi ng madam, day off ko ngayon. So may oras tayo magbisita sa ating kaibigan. Pupunta ko ng Mabela. Umpisa ng pagmaniho na naman natin. Ayan.
Tapos dito naka pag-video tayo kasi wala pang pulis. So, ngayon, kita-kita tayo doon sa bahay nila ni Ate Ann. Okay, tingnan natin kung ano yung ano nila reaction. Surprise natin sila na puntahan natin umaga. Tulog pa sila ngayon. So, wala akong kapera-pera kasi wala pang sahod. Kasi karating ko lang. So, doon tayo mag breakfast sa kanila. <laughs> Ang dala na natin pasalubong ay ampaw. Punta na tayo. Tingnan nyo. Dito tayo dumaan sa expressway, hindi tayo dumaan sa main road kasi maraming sasakyan doon. Tapos may madaanan tayo mga stoplight. So, dito tayo dadaan sa expressway. Surprise natin. Tulog pa ngayon sila lahat. <laughs> Dito tayo sa Mabela. Pinatian. Tingnan natin kung anong reaction nila. <laughs> Alhamdulillah.
How are you? <laughs>
Tulog. He's sleeping. Still sleeping. <laughs>
Come, come, come inside. And when you come, never you put it.
Yesterday. Yesterday.
Yesterday.
Hmm?
Huh?
<laughs> Dito na. Tayo ka na.
Hala, baho. Baho miday oy.
Gapon ko niabot. Ang dala, wala dala ampaw. Isa ka mo. Ah, ingon siya bas.
Buyag, buyag.
Sayo itong ato kay basig pauli yung kana kong udto kay nako i-deliver. Ano yung sayo?
Maayo kay nakagawas ka.
Ay, nanghalian na naman.
Hindi ka na kita papatayin. Hindi ka lang magkasakman.
Ulam.
Oh, may balak ka bang magbago?
Tapos nagnood ng hunter.
Ha?
Mag-ghost hunter.
Balak ka bang magbago?
<laughs> Ito ang bahay, latian. Bisita ako. Ito ako nag-breakfast.
May balak ka bang magbago?
Dito rin ako ng halian.
Wala ka palang balak magbago, ha? Tatura riputin at kupirutas. Puh! Yan.
Yan.
Eh, subukan mo yan tanggulilong mo. Subukan mo. Sige lang. Sige, sige, takbo. Sige, takbo. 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 Takbo, papatayin ko yung anak mo. Makita ko yan.
Kain na.